Maintenance, perme ang problema sa imo nga bike. Areola tawan na. Baw, dugay-dugay, hindi nagamit ni Idol. Sabi niya sa akon, ate, ikaw na bala para maglagan sa namin-namin naman bla. <laughs> Ate lang tawa. Namin-namin gid man niya yatsura, magan-magan pa. Abaw. <laughs> Hello, magandang morning sa inyo mga guys. So, ngayong adlaw, meron na naman tayong mga bisita. Oo, mga taga-uto ni sila si Boss R R kag si Boss Segundo, ari di sakon. <laughs> Ay, oo, gindala ni Boss Ronald sa akon ang iya nga bike kay man. Ate, dugay-dugay, wala yung gamit. Abaw, ah, alam nyo ba mga guys, magan-magan niya bike bla. twenty-seven point five ni sa mga guys na carbon. Tapos ang iya wheelset, siyempre, bugat-bugat ang iyang ah, bili, oh, hindi ang iyang <laughs> wheelset ang magamagana sa bali, mabigat talaga yung presyo. Abo. <laughs> So nakita nyo naman, abaw, naka X T R siya mga guys na three by, oh, mahilig kasi si boss sa ano, sa ano tawag na ng kambiyahan na ipalutaw bla para naman, eh, siyempre may pambato sa mga bagets eh.
Gago!
<laughs> So eto na tayo mga guys, no, bali ang need na to, no, brown dire ay mag-maintenance ba, pag ang bal maintenance sila taon ginatanan ko ano mga problema sa iyang bike, kay kung wala problema ti okay lang ba. <laughs> So eto na, matapos ko mga guys limpyuhan ang iya gulong-gulong, no, gibutangan ta dayon sang Yakult nga green para naman ah, hindi siya magsusungaw bla kung bumbahan mo hangin kay man tubeless nga ni bawa. <laughs> No, matapos ko na siyempre ang iyang ano nga mga pisa-pisa kag mga biring-biring mga kasudlan. Ah, ito na, maglilimpyo na naman si Maninoy ninyo, pero hindi na ito magpadugay-dugay yun para naman di boring bla ba. <laughs> Ay wala, tinaw-tinaw na ang yun di puta. Ay ambot. So oras na naman mga guys ang aton pagbabalik sa iya nga mga pisa-pisa. Pero bago yan siyempre, balik naman tayo sa ating ginagawian, ang magbutang sa papadanlog. <laughs> Oo, ah, may uh, bisan pila nakabilog bike bala talaga nga akon kinukute ba, hindi talaga na ako na nalilipatan ang pagbutang sa papadanlog kay bala mo kung malipatan mo nga ni na ay budlay-budlay na, hindi mo gina ma-explain sa imo kagalingon, kinanglan mo ginabungkagon kag butangan gid kay kung malipatan ay hindi gina basta-basta, hindi gina pwede malipatan. <laughs>
Gago! Oh my God!
So arin na to the rescue na mga guys, si Boy Alublak siyempre, oh, siya na niya magtatakod mga guys, no, kasi nga ate hapos naman lang nakagina kay siya man to nagugas ang iya nga frame set, no. So ito na mga guys, matapos na libyuhan tanan-tanan, ate balik tanan iya butong bracket, baw ka namin namin sa butong bracket X T R, no. Nipis-nipis na iya biring buklulbaan na sa kakson, bisan puller pa imo gamit daw daw maulab man ang imo ginawa kung magbutong sa puller kay kanipis gid mo nga. <laughs> Ay, ambot na lang kita. Balik lang sa aton obra. Matapos ko mga guys, tinako na iya gulong-gulong ang crankset, matakot na sang iyang uh, bulawan niya kadina. Baw lang tawa na gakanang-kanang ang yun di puta. <laughs> Kag isa pa mga guys, no, may problema pa ang bike ni boss. Alam nyo ba kung bakit? Ay, kanina pag uyat ko pa lang, medyo nagtitiga na ang iyang ah, head part. Akala ko lang kasi flat ang gulong niya. Akala ko nagtitiga lang doon. Pero pagbutong ko, sus Mariusep, ari, gid lang naigo. Oh, na! Naistakan siguro ito ng tubig. Kaya yung nangyari, ate balda, gid ang iyang biring. Tingnan nyo na, nagkalawasdak na. <laughs> Kaya ang ginawa ko mga guys, no, siyempre, butangan tabag o na, no, amo gina sa mga guys, no, kung hindi na madala gali sa kayo kayo, ate, palitan na nato ng bago. So ito na, itatakod ko na mga guys ang iya gulong-gulong, kag siyempre palantaw sa inyo ang aton finished product. Aba, <laughs> ay kamagaan sa animal ya. Test, na lang ko di ah. Paalam na sa inyo, kapoy na ko, hindi puta mo. <laughs>